Kumusta na po kayong lahat? Magandang araw po. Muli magsama-sama tayo dito sa aking channel, munting channel. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kapatid na nanonood sa aking munting channel. Sa pamamagitan po ng inyong mga pag-share sa ating mga video ay marami tayong matutulungan na mga hindi pa kapananampalataya. Bago natin tapusin itong video ay gusto ko munang batiin yung mga kapatid na nasa ibang bansa, sa Guam, sa distrito po ng Micronesia, si kapatid na Helen Salcedo. Maraming salamat po. Ayan. Shout out po sa inyo kapatid. Mag-iingat po kayo dyan. Sa kaibigan ko, matagal ko <laughs> nang kasama dito sa YouTube, pero nauna siyang na-monetize. Ka Josen bro, maraming salamat sa panonood. Ayan. Ayan po. Isa din po siyang vlogger, kapatid. Kadiwa yan, Kadiwa. Ka Josen. Ayan po yung kanyang channel. Sana ay <laughs> maging saksi ako sa mga kasal mo bro. <laughs> Kay kapatid po na Leopoldo Alcantara sa lokal ng Quirino Mountain Province. Ayan o. Hindi ko po alam kung sila ay Ilocano o mga nitibo sa Mountain Province. Pero ang alam ko dyan ay Ilocano. Naimbag daw mo kabagis. <laughs> Ayan, sa Quirino, lokal po ng Quirino Mountain Province. At doon din po sa Las Vegas kay kapatid na Francisco Silahes. Ayan po, maraming salamat po. Mag-iingat po kayo dyan sa ibang bansa. Bueno, patuloy po tayo. Sa ibang mga pagkakataon ng mga video ay sisikapin ko pong mabanggit yung mga kapatid na nanonood sa atin. Na bagamat alam natin na ang Iglesia ni Cristo ngayon ay ang daming tumutuligsa, lalo na po yung gawaing mga paglingap. May mga nagsasabi na ang mga iyon, yung lingap na iyon daw ay di umano ay galing daw sa mga politiko. Bueno, hindi, wag na natin pag-usapan yun. Sapagkat tayong mga <clears throat> Iglesia ni Cristo, alam natin kung saan galing yon, yung mga ginagamit sa lingap na halos itong buwan ng Hunyo, buong buwan ng Hunyo, nagsagawa ng lingap sa ibang bansa. Lalong-lalo na po doon sa Afrika, na yung lugar na yon ay talagang napakatindi ng paghihirap. Matindi yung hirap ng buhay doon na may mga Kagaya ng mga nauna nang naipanood sa Iglesia ni Cristo sa Iglesia ni Cristo News and Updates, yan sa YouTube, eh, makikita po ninyo lahat ng mga video dyan, wala po sa mainstream media. Wala po, kundi nasa social media account ng Iglesia ni Cristo. Diyan po ninyo mapapanood, maging sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube. Maraming mga ginagawa ang Iglesia ni Cristo na paglingap, hindi lamang dito sa Pilipinas, hindi lamang sa mga kapatid, kundi sa lahat ng mga tao na nangangailangan. Ngayon, ang ipapakita ko po sa inyo ay ilan lamang sa mga nabigyan ng tulong mula sa pamamahala Iglesia ni Cristo, mula sa kapatid na Eduardo B. Manalo, tagapamahalang pangkalahatan, sa kanyang anak, ang pangalawang tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Angelo Eraño Manalo, ay patuloy nilang ginagabayan, pinapangaralan ang bawat pagsamba. Sa bawat pagsamba, patuloy nilang itinuturo sa mga kapatid ang pagtulong, paglingap ay isang paraan para mabigyan ng kapurihan ang ating Panginoong Diyos. Na kahit alam natin na maraming na talagang yung iba nga hindi na masikmura yung mga sinasabi. Sinasarili lang daw natin yung kaligtasan. Eh, hindi nila alam sa pamamagitan ng ganitong mga video. Pag napanood nila, magtatanong sila, magkakaroon ng tanong sa kanilang isipan. Maaring maiwan sa kanilang isipan. Bakit? Bakit yung Iglesia ni Cristo ay nagtatagumpay? Bakit dumarami ang mga kapilya sa iba't ibang dako? Bakit dumarami ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo? May mga pari, may mga madre, at mga pastor mula sa ibang relihiyon na umanib sa Iglesia ni Cristo. Na kahit pa sinasabi nila na ito ay kulto. May mga nagsasabi dyan, itong mga vlogger na gusto lang kumita, ginagawang content yung Iglesia ni Cristo, sinisiraan. Subalit, hindi sila nagtatagumpay. Gusto nilang pabagsakin. Alam po ninyo ang kapatid na Eduardo B. Manalo, tahimik na pinangungunahan ang Iglesia ni Cristo. Napakalawak ng Iglesia ni Cristo. Hindi lamang dito sa Pilipinas. Bagamat mas marami pa yung hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo. Opo, mas marami.
Pero ang Iglesia ni Cristo ay nasa buong mundo. Pero hindi po lahat ng tao sa mundo ay kaanib sa Iglesia ni Cristo. Global na siya, pero iisa ang leader. Paano nila napangungunahan yan? Yung global church, isang tao lang. Sapagkat may isang aral, isang doktrina, isang pananampalataya. Ganyan binigkis ng Panginoong Diyos ang kanyang tunay na bayan. Nagkakaisa sa lahat ng gawain. Kahit may mga humahadlang, may mga pagsubok. Kaya ituloy po natin itong video ito. Sana po ay pagtsatsagaan ninyo. At maraming maraming, kagaya nga nung nasabi ko, maraming maraming salamat po doon sa mga kapatid na nanonood sa aking video. Sana po ay marami pa tayong mahikayat. Kung mayroon man tayong mga trabaho, pansarili, siyempre may pansarili tayong trabaho. Pero maisingit natin yung ating pananampalataya. Makapagbigay ng magandang inspirasyon sa iba para mahikayat sila. Ngayon, ipapanood ko po sa inyo yung ilan ilan lamang sa mga video patungkol sa paglingap na hindi po ipinapakita sa mainstream media.
Higit. Brother, itong ginagawang paglingap dito ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo, gaano kadalas ito? Lagi ba ito?
Opo, sa totoo lang po, sir, more than 30 years na ako dito nakatira. Every year po ginaganap ng kapatid natin Iglesia ni Cristo.
Mahigit na 30 taon?
Yes po, yes po.
At taon-taon ito?
Every year po. So nagbibigay po sila ng ayuda, medical mission, at saka ayuda sa mga kababayan natin, mga Muslimin dito.
Noon, yung pag-umpisa dito, tuloy-tuloy na yung pagbigay niya ayuda. Tuloy-tuloy na yung pag-ibigay ng kakapatiran natin Iglesia sa mga Muslim compound.
Bukod po sa serbisyong medikal, may mga care packages din silang inihanda. Ngunit ang higit na lingap na kanilang dala ay ang pag-ibig na walang tinitingnang lahi, kulay, maging relihiyon.
Ang lingap sa mamamayan ay malaking bagay upang masuri ang kanilang kalusugan. Ganon din po sa ipaaabot na care packages.
Malaking tulong po yan kasi bakit? Yung dating bigas na binibili namin 30 plus, ngayon 50 plus na. So malaki tipid sa amin yun. Sobrang napakalaking tulong.
Ang pagtulong ng kapatid ng Iglesia sa kapatiran mga Muslim ay walang kapantay at ito po ay higit at lalo namin pinapasalamatan dahil nakita namin at naramdaman namin na ang Iglesia ay mahal ang mga kapatirang Muslim. At ganoon din naman po kami mga Muslim. Mahal namin ang mga kapatirang Iglesia.
Malaking pagpasalamat ng mga Muslim upang sa Eduardo. Because ang isang maka-Diyos makatao, walang ibang dahilan kundi tulong sa kapwa. Naawa siya, lalo na sa mga mamahirap.
Malaking tulong po sa amin itong lahat. Katulad nito, maganda naman ang ibibigay ng iglesia. Wala namang masamang intention. Puro kagandahan naman lahat. Check up lang kami dito, tapos binigyan kami ng gamot na libre po lahat. Wala po kaming binayad kahit piso. Salamat, maraming salamat sa iglesia po na binigyan kami ng gamot.
Sa totoo lang, napakaraming mga ginagawa ang Iglesia ni Cristo ng mga paglingap, <clears throat> pamamahayag, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo na halos buwan-buwan, linggo-linggo, may ginagawang paglingap sa lahat po ng mga tao. Hindi lamang sa mga kapatid, kundi sa lahat talaga yan. Hindi lamang kagaya ng inyong mga napanood kanina, may mga ginawa ring paglingap sa mga kababayan nating mga Muslim. Hindi ko lang naipakita yung iba pa, pero marami, napakarami. May mga estudyante. Hindi lamang po iyan. Maging sa panahon ng mga kalamidad, tumutulong ang Iglesia ni Cristo. Ito yung mga ilang mga video na hindi po ipinapalabas sa mainstream media. Yung pagtulong, paglingap ng Iglesia ni Cristo na isinasagawa sa iba't ibang dako dito sa Pilipinas at maging sa ibang bansa. Ito, panoorin po natin kung paano ginagawa ang paglingap ng Iglesia ni Cristo sa mga mamamayan sa ibang bansa. Lalong-lalo na po doon sa mga mahihirap na mga bansa. Panoorin po natin sabay-sabay.
Mula sa Maseru na siyang kapital ng Lesotho ay isa't kalahating oras ang biyahe patungo sa Mafeteng na siyang dako ng paglingap.
Sa ganitong panahon, batay sa mga residente ay mas
Nakikita po naman ninyo, napaka kuwan yung paligid. Halos puro snow. Ibig sabihin malamig. Nasa ibang bansa yan. Ito, ituloy po natin. Pakinggan po natin at panoorin.
mahirap na maghanap buhay.
Ee, ho fihlelletse hana jwale ha re so kotule dijo tsa rona, re tla kotula kgwedi e tlang ya bo 7. Ra di fumana ha re lemme ha ba di teng masimong.
Ja maobane maobane Maria ke mmele wa ka o tshaba serame, ke rata tee, ke hloka tee.
Se nthatafalang hona jwale, tlala. Oh, ho boima haholo hona jwale, ho boima boima le ho feta.
Hanggang sa kabundukang bahagi na ito ng Mafeteng ay makikita ang pagsisikap ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na makapag-abot ng tulong.
Kung napansin po ninyo, yung kabundukan na dinadaanan nila ay halos walang mga tanim, walang, puro mga damo, walang mga kahoy na makikita. Talagang mahirap. Yun ay isang lugar sa South Africa na pinuntahan ng mga kapatid para magbigay ng lingap sa mga taga roon.
So it's very exciting moment to be here once again, to be remembered by the church administration to do this activity in this village today.
This is a great help because it is so difficult for us to make ends meet. But the church administration gave us this for free. So we thank Brother Eduardo V. Manalo so much.
Le bontate nna ke re lebohile ka dijo tsena tse le re fileng. Ka nnete re hlohonolofetse.
Ang aktibidad ay pinangunahan ng kapatid na Rico del Rosario, ang tagapangasiwa ng distrito ng Southern Africa.
And this would not happen
Mme sena se sa etsahala
with the mercy of God, our Father,
empa se etsahetse ka baka la mosa wa Modimo Ntata rona.
and with the great vision of our executive minister
Le yona hape hape ketapele ya kereke
of the Church of Christ,
ya kereke ya Kreste lefatshe ka bophara,
Brother Eduardo V. Manalo,
moeteledipele wa rona Abuti Eduardo V. Manalo,
and the Deputy Executive Minister of the Church of Christ,
le mohlahlami wa hae ka hare ho kereke ya Kreste,
Brother Angelo Iranio V. Manalo,
e le Abuti Angelo Eranio V.
Manalo.
Now they have the maize meal, they have the oil, the cooking oil, and they have the box of matches for them to keep their bodies warm. So really this gives an impact to the life of the people here.
Ang paglingap dito sa Mafeteng sa bansang Lesotho ay ang ika-10 na dakong pinagdausan ng lingap sa mamamayan sa buwan ng Hunyo na bahagi ng isang serye ng pagtulong sa mahirap na komunidad sa kontinente ng Afrika.
As they receive the packages, which is really very essential for their daily needs. And this is the work of God. This is really what the church is doing, showing our concern to the people, just like what our Almighty God wants. Love our neighbors.
Mga kapatid, mga kababayan, makakapanood nito. Mayroon po akong ipapanood sa inyo na isang in-interview na taga roon sa ibang bansa na talagang nakakapanlumo yung kalagayan niya dahil napakahirap ng kanilang buhay. Ito, wag na natin patagalin. Pati ako ay naluluha. Panoorin po natin sabay-sabay. Ayan po, ang kapalaran ni Fortunate. Yan po yung pangalan ng, yan yung nasa picture. I-play po natin.
My name is Fortunate Ndlovu.
Mag-isa na lang sa buhay si Fortunate. Nakatira siya sa bahay na iniwan ng yumao niyang mga magulang. Ulila, walang mahanap na trabaho. Dagdag pa ang iniinda niyang karamdaman. Ang pangalan niya ay tila kabaligtaran ng kasalukuyan niyang kalagayan.
So it's so difficult. Sometimes I'm sleeping without food.
Katulad ng maraming naninirahan dito sa Matsulu sa bansang South Africa, dahil sa walang hanap buhay, umaasa si Fortunate sa tulong na mula sa gobyerno na hindi naman sasapat sa lahat ng kanyang pangangailangan.
I'm staying alone. It's so more difficult because sometimes I need something to
Mag-isa lang pala siya, ulila. Walang asawa, walang anak, walang kapatid. Nakakalungkot.
food. I don't have food. I don't working.
Karamihan po sa mga mamamayan ng Matsulu ay walang pinagkakakitaan o walang matatag na trabaho.
Pero sa araw na ito, ayon sa kanya, ang pangalang Fortunate ay mas aakma dahil sa mga biyayang kanyang matatanggap.
Matsulu Community Center sa bansang South Africa. Ito ang pangwalo na pagdarausan ng Iglesia ni Cristo ng proyektong Lingap sa Mamamayan.
Ayun po, mayroong isasagawang lingap ng mamamayan doon sa dakong iyon. At isa yon na nabigyan. Kagaya po ng inyong napapanood sa screen, may mga kapatid na nandoon nagsagawa ng lingap na ang mga videong ito ay hindi po nakikita sa mainstream media. Panoorin po natin. Dito lang po sa YouTube natin nakikita. Pwede po ninyo itong i-share, pwede po ninyong i-like, i-follow yung mga ganyang mga YouTube video, YouTube channel dito po sa YouTube.
Sa buwang ito ng Hunyo dito sa kontinente ng Afrika. Karamihan sa makikita po ninyo ng mga narito at tinutulungan ay mga residente sa tapat lamang ng venue na ito.
Namahagi ng mga care packages na naglalaman ng mga staple food items at ready-to-eat canned items.
What we've given them today definitely helps them with their daily needs, of course, but at the same time, it kind of gives them peace of mind not to worry about what they'll eat tomorrow, what will happen within the next few days.
It's a good thing that you have done. Most of the people here, they even sleep without food. I'm very grateful to see a church like this one because the community benefits from this.
Ito ay pinangunahan ng kapatid na Rico del Rosario, ang tagapangasiwa ng distrito ng Southern Africa.
Kahit sa ilang mga araw man lang o linggo sa kanilang buhay, mayroong naitulong ang Iglesia ni Cristo sa mga tao rito nang walang hinihintay na kapalit.
Bukod sa mga care packages, ang mga residente ay tumanggap ng libreng mga gamot at libreng serbisyong medikal. Gayon na rin ng libreng konsultasyon sa mga medical practitioners.
Kitang-kita po ang saya ng mga tao na naabot ng paglingap ng iglesia. Katunayan nga ay karamihan sa kanila ay nasasabi nila yung siyabonga o salamat.
We've got many, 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 many words to say, but we need to say thank you, the Iglesia ni Cristo Church of Christ.
Ang Care for Humanity activity sa Matsulu, South Africa ay ang ikapitong araw sa serye ng mga paglingap na isinagawa ng Iglesia ni Cristo sa kontinente ng Afrika
Ikapitong serye niya na yung paglingap. Itong buwan lang na ito ng Hunyo.
sa buwan ng Hunyo.
Everything was peaceful. Everything went well. Everyone is very happy, as you can see from the activity here.
Bahagi ng pagbibigay natin ng tulong at lingap at pagmamahal sa ating kapwa-tao ay isang napakahalagang utos at aral ng Diyos na nakapagbibigay ng kasiyahan sa Panginoon Diyos.
Tunay na mapalad si Fortunate. Hindi lang dahil sa mga natanggap niya na magagamit sa ilang panahon, kundi higit sa lahat sa pagmamahal at pagmamalasakit na patuloy na ipinadarama sa kanya.
There is no other church who can do this for a person. Oh, thank you.
Hello, sister.
Yes, brother.
Kung papaanong sila'y maligaya na tumanggap ng mga pangangailangang ipinagkaloob.
So this is additional from the church administration.
Tayo po ay ganun din ang kaligayahan.
Kaya maraming maraming salamat po sa patuloy na paggabay ng Panginoong Diyos sa bayan niya. Maraming maraming salamat po.